Pila ang pila, te.
Hello guys, at dahil nga sa pagkatapos namin rumampa, naisipan namin ng aking BFF puntahan na nag-iisang si Hiwaga.
Ayan, ano. Pakita mo na yun.
Gano'n mo na.
I-zoom in mo dun, oh.
Nandito kami ngayon sa peso ni Hiwaga.
Parang wala siya. Minsan andun sila.
Asan kaya si Bakla?
Baka nasa taas. Ayan ang himala, walang pila. Pipila na tayo. Ha?
Yes, tara.
Anong order?
Kahit ano.
Ano ba? Baka wala namang bakante sa taas.
Tignan mo nga yung ambience niyan kung malamig pa mainit.
Sa loob meron, pwede pa. Pwede pa sa loob kasi mainit. Mainit, pero pwede pa naman.
Taas.
Yung sa taas, check natin.
Pwede ba yun? Oo, baka walang tao. Ay, baka ano.
Kuya, sunod kami dito ha. Check lang namin sa taas kung may pwesto. Tiyatin natin.
Baka po may pumila eh.
Ha?
Baka po may pumila.
Kasi baka hindi wala namang tao.
Silipin mo.
Napakainit. Dito na lang tayo. Presko na. No?
Hotdog.
Pares lang ah, lechon.
Hello guys, order po kami ngayon ng pares. Ito try namin.
Mag-video ka na lang. Tapos gawa mo na lang ng ano.
Marami pong tao ngayon dito sa peso ni Hiwaga.
Basahin natin ang bola. Yung mga bagong dating dito sa bandang loob, maraming bakanteng bangka na.
100?
Ay, di ko sure kung magkano eh.
Huwag pong mahihiya. Yung mga gusto makipagsapawan, dito sumatawa.
Wala sila.
Dito pa sa kanan. Guys, ayan ha, dito sa loob sila. Unang bola na sa B number 1, B1. Sa B1, mga kasama, pagka naglinis na kayo, kung sakaling konti ang nilinis namin sa pwesto nyo, huwag na maglinis.
Overload na yung lechon.
Papayagan nyo na lang natin. Kaya pagtulungan yung mga maraming nilinis na.
Pakinggan mo yung sinasabi. Ano sinasabi?
Sa B number 1, sa B1.
Wala mo sinasabi.
Isang oras pa kami.
O sa B1, sa B1.
Ang bola.
Konting tiis lang po mga tao.
Pangalawa sa 40, 40.
Nakapila po kami ngayon dito sa Hiwaga Pares Overload.
Sa 40, 40. Ikot lang kayo, yung mga sasali, maluwag na maluwag pa tayo, maraming bakante dyan. Sa 40, sir.
Pagpila man na.
Sayang
Usa kagatos day.
Wala tagpulo da.
Wasang day.
Sa I, 27.
Pisti ka. Di patay ka.
Sa I, 27.
Ganon. Tangkad naman ito.
27, sir.
Pila mo na da. Bisayaan mo na lang da.
Bola sa I, 20. Sa tapat ng I, 27.
Magkano yung lechon pares?
Sa I, 20 ang bola sa I. Bola sa I, 20.
Ano lang, isang overload na lechon. Saka dalawang ano.
Ito, makurang oh.
Bola sa B number 8. Tapat ng B8, B number 8 sa B.
May libre soft drinks din yun, di ba? Magkano yan?
Bola sa B8 tinawag. Sa B number 8.
Ito kasi gusto overload. Saan yung soft drinks niyo tayo? Ngayon?
Huwag na tayo mag-overload.
Ay.
Ano ba?
Bola sa mga tapat ng G number 53. 53, sir.
Marami nga pong kumakain dito sa ano,
G53 tinawag.
sa pwesto ni Hiwaga. Only rice tayo.
Bola sa I, 22.
Hindi ba ano yung to?
Number 22 ang bola. Sa I, 22 tinawag sa I. Number ng I, 22.
Hindi, samahan niya. Soft drinks ko na lang.
Only rice.
Straight diagonal sa number.
Sabay na tayo. Pares overload ba?
Ano yun? Magkano yun?
Bola sa B13.
Dahil,
Tapat ng B13.
magkano?
Pila kayo, yung mga gusto magpila dito sa bandang gitna. Pwesto lang tayo, yung mga babaguhin. Huwag po mahihiya sa mga gustong sumali. 10 lang naman ang taya. Ikot lang kayo, pipili lang ng mga bakanteng karton. Welcome na welcome po ang bawat isa.
Sa mga lumalabas ng dala ng dito.
One.
G number 49, 39 ang bola. Sa tapat ng G number 49,
Saan tayo? Doon oh. Dito. Meron pa ba dyan?
dito tayo sa pagkain ng number 6.
Wala na dyan eh, dito.
Sa G number 6.
Diyan oh. Pwede ba siya? Pwede doon.
Bale sa akin, 36.
Baka may nakaupo na. Doon na lang, wala pa yan.
36 ang bola. Dito na sila, yung mga
Yun ang tanong mo. Ate, may nakaupo na dyan?
Ate, may nakapay
36 ako.
Meron na dito?
Kaya
Wala pa dito.
sa looban ng street sa 35.
Wala pa naman. Ah. Wala pa na yan? Wala naman.
Ate, saan yung soft drink? Saan nag-claim ng
35 ang bola.